Magandang araw!
Sa videong ito pag-uusapan natin ang benepisyo at side effects ng pag-inom ng kape. Narito ang ilang benepisyo ng pag-inom ng kape kapag tama ang dami at hindi sobra. Una, nakakapagpataas ng enerhiya. Dahil sa caffeine, nakakatulong itong magising at mag-focus, lalo na kung antok o pagod. Pangalawa, pinapahusay ang konsentrasyon at memorya. May pananaliksik na nagsasabing nakakatulong ang kape sa short-term memory at alertness. Pangatlo, may antioxidant. Ang kape ay mayaman sa antioxidants na tumutulong labanan ang free radicals at protektahan ang cells sa katawan. Pang-apat, nakakabawas ng panganib sa ilang sakit. May pag-aaral na nagsasabing maaring makatulong ang regular na pag-inom ng kape para mabawasan ang panganib ng type 2 diabetes, Parkinson's disease at ilang uri ng cancer. Panglima, pwedeng makatulong sa metabolism, nakakapagpabilis ng calorie burning kaya minsan ginagamit sa weight management. Pang-anim, nakakapagbigay ng good mood. Ang kape ay nakakatulong maglabas ng dopamine na kilala bilang happy hormone, kaya mas nagiging magaan ang pakiramdam. Paalala, ang sobrang kape ay maaaring magdulot ng palpitation, hirap sa pagtulog, acidity o pananakit ng tiyan. Mas mainam na limitahan sa 2 3 tasa bawat araw, depende sa tolerance ng katawan. Narito naman ang mga posibleng side effects ng kape kapag sobra ang pag-inom o depende sa katawan ng umiinom. Una, hirap makatulog, insomnia. Dahil sa caffeine, mahirap makatulog lalo na kung gabi uminom. Pangalawa, palpitations o mabilis na tibok ng puso. Ang sobrang kape ay nakakapagpalakas ng heart rate. Pangatlo, panginginig o pagiging nerbiyoso. Mataas na caffeine intake ay nakakapag-trigger ng pagkabalisa at panginginig. Pang-apat, sakit sa tiyan o acidity. Ang kape ay acidic at pwedeng magdulot ng hyperacidity o pananakit ng sikmura. Panglima, madalas na pag-ihi at dehydration. Diuretic ang kape kaya mas madalas ang pag-ihi na maaaring magdulot ng dehydration kung kulang sa tubig. Pang-anim, pagiging dependent sa caffeine. Kung sanay sa araw-araw na kape, pwedeng makaramdam ng withdrawal symptoms, sakit ng ulo, iritabilidad, antok, kapag hindi nakainom. Pangpito, panganib sa mga buntis. Ayon sa mga pag-aaral, sobra o mataas na caffeine intake ay maaring makaapekto sa pagbubuntis at sa baby. Kaya mainam na limitahan sa 2 3 tasa lang bawat araw at iwasan ang kape bago matulog. Narito ang ilang praktikal na payo sa tamang pag-inom ng kape para masulit ang benepisyo at maiwasan ang side effects. Limitahan ang dami, 1 or 3 cup bawat araw ay sapat na para sa karamihan. Iwasan ang sobra para hindi maapektuhan ang puso at pagtulog. Huwag uminom bago matulog. Iwasan ang kape 6 hanggang 8 oras bago ang bedtime para hindi mahirapang makatulog. Uminom ng tubig. Dahil diuretic ang kape, siguraduhin may sapat na tubig para hindi ma-dehydrate. Piliin ang tamang dagdag. Huwag sobrahan ng asukal, creamer, o syrup. Mas mainam kung black coffee o konting gatas lang para mas healthy.
Alamin ang tolerance ng katawan. Kung nakakaranas ng panginginig, palpitations o sakit sa tiyan, bawasan ang kape o piliin ang decaf. Iwasan sa umaga ng walang laman ang tiyan, mas maganda kung may kasabay na pagkain para hindi sumakit ang sikmura. Bantayan ang kondisyon ng katawan. Kung buntis, may high blood o acidic, mas mainam na kumonsulta muna sa doktor bago regular na uminom ng kape. Sa madaling sabi, tamang oras, tamang dami, at tamang paraan ng pag-inom para maging kaibigan ng kape, hindi kalaban. Narito ang isang step-by-step morning coffee guide na pwede mong gawing routine. Gumising at uminom muna ng tubig. Bago ang kape, uminom ng 1 baso ng tubig para ma-rehydrate ang katawan. Kumain ng kaunting almusal o kahit tinapay, iwasang uminom ng kape nang walang laman ang sikmura para hindi sumakit ang tiyan. Ihanda ang tamang kape. Piliin kung gusto mo ng black coffee, may gatas, o light lang ang asukal. Iwasan ang sobrang matamis o maraming creamer. Piliin ang tamang oras. Pinakamainam uminom ng kape 30 or 60 minutes matapos magising, hindi agad pagbangon, para mas maganda ang epekto. Enjoy your coffee mindfully. Umupo, huminga ng malalim, at inumin ng dahan-dahan habang nagpaplano ng araw. Limitahan ang dami, 1 or 2 cup lang sa umaga ang ideal. Kung gusto mo pa, pwede isa sa hapon, pero huwag lampas 4 p.m. para hindi maapektuhan ang tulog. Bigyan ng pahinga ang katawan. May mga araw na mas mabuting huwag uminom kape, coffee break days, para hindi masanay ang katawan. Para mas masaya, pwede mong gawing coffee ritual na may kasamang journaling, pagbabasa o simpleng tahimik na oras. Laging tandaan na ang sobra ay nakakasama, kaya alagaan ang katawan at huwag abusuhin. Maraming salamat sa panonood ng video, paki-like and share naman, kaibigan.